So for today guys, long weekend. So syempre, bago ulit mag back to work bukas, maglilinis muna tayo ng sasakyan for today. Ayan, ayan. Kasi medyo marumi na guys eh. Tignan nyo naman. So mga ilang araw din itong di nalinis. Ayan, kalat na. Kahit hanggang likod, makalat. Kaya maglilinis muna tayo for today. Ayan, oh. Mga kalat dyan. So lilinisin natin yan. Okay? Tsaka dito guys, mas gusto ko na ako naglilinis ng sasakyan, no? Ewan ko, parang ano na din, pampatanggal ng pagkabagot, di ba? Para naman hindi tayo naboboring lang dito sa bahay. So, let's make use of our time, right? So, yan. Tara, linis na tayo. Ay. So, pag may bata kayo guys, no, talagang hindi maiiwasan to. So, pag meron kayong mga batang kumakain sa kotse, ito ang itsura. Ayan, oh. Ang dumi. 'Di ba? Pero madali lang yan guys kasi may vacuum naman tayo eh. So, ayan. Ganyan kadumi. 'Di ba? Mga bagay na hindi maiwasan kasi meron nga tayong mga bata. 'Di ba? Pero okay lang yan. Let's go. Okay. Madali lang naman mag-vacuum guys kasi itong vacuum natin, may solution tank na siya. So parang tubig tsaka konting sabon na para pang-brush natin ng carpet. So ready na tayo mag-vacuum ngayon ng sasakyan. Tapos may gamit pala akong blower guys para ma-push lahat ng dumi dun sa mga sulok-sulok para madaling i-vacuum.
Okay, tapos na tayo mag-vacuum at saka maglinis ng carpet, no? So, ang next naman natin gagawin is pupunasan natin yung interior. Siyempre, pati yung mga leather seat, meron tayong pamunas dyan, tsaka yung spray na gamit para talagang shiny, di ba? So, ayan. So, medyo malinis na. Katulad kanina. Right? Yan. Okay. Malinis na yung carpet. Pati sa likod. Malinis na. Okay. Pupunasan na lang natin. Pupunasan natin, tsaka tatanggalin pa natin yung mga ibang mga gamit na nandyan. No? Pati yan. Lilinisin natin lahat yan. Okay. Let's go. Ganyan. So, ganyan ang maglinis, guys. Interior muna o yung loob. Tapos, susunod natin tong labas mamaya. Kasi yun na yung parang madali for me. Ito kasing carpet or yung pag-vacuum and everything, yun yung medyo matagal eh. Okay? Tara. So, sa mga sides and interior, ito gamit natin, guys. Tapos, pag naman sa mga leather seat natin, ito gamit natin. Super useful to, guys. And super shiny pagkatapos. At mabango, guys. So, syempre guys, hindi maiwasan na kumain sa sasakyan, di ba? Nung nagbabiyahe. So, ito yon, yung mga crumbs. Kailangan tanggalin lahat yan. Di ba? Good thing dito, para siyang may rubber tray. So, doon naiipon yung mga crumbs. So, madali lang siyang tanggalin. Last but not the least, itong upuan natin, di ba? Punasan din natin yan. Para bigyan natin ng para sa leather. Para makintab talaga, guys.
Alam mo yung feeling na pagkaupo mo, madulas? Sa ang bango talaga nitong spray na to eh. So, tapos na tayo sa interior guys. Tignan nyo naman, ang linis na. Parang bago. Diba? Oh, pati carpet. Yun oh. Oh. Pati yung leather niyan, kumikintab. Good job myself. <laughs> Okay, so after ng interior, syempre, doon na tayo sa favorite part ko guys. Lilinisin naman natin yung labas niya. Okay? Let's go. Ilalabas lang natin ng konti yung car para naman hindi tayo magbabasa dito sa garage. Okay, dito na tayo sa favorite part natin guys. Linisin na natin yung labas. Pakita ko sa inyo guys yung isang part na laging marumi yan, no? Naiipunan ng something yan eh. Kaya kapag ano, nilagay, binomba nyo ng tubig yan, yung dumi, oh. Ganyan. Yung dumi, oh. Na satisfying. <laughs> Eh, syempre, pagkatapos nating basahin, sabon naman guys. So itong sabon may wax na siya guys. So gandang panglinis to eh. Eh, syempre, kailangan may basahan. Then meron din tayo nitong parang extended na pamunas para dun sa taas ng kotse. Okay? Okay, simulan natin sa taas. Para naman dun sa mga sulok-sulok guys, gamit na lang tayong basahan. Okay. O, ito salamin. Door handle. Diba?
Nice. So ngayon, tapos na tayo guys magsabon. Banlaw naman tayo guys. Okay, syempre, pagkatapos nating magbanlaw, tutuyuin natin yan guys. Ito. Ano ba tawag dito? Chamois? Chamois? <laughs> So, yan ang gagamitin natin pang tuyo sa kotse natin guys. Hindi natin pwedeng iiwanan niya na basa kasi magkakaroon siya ng stain kapag naarawan yan guys. Dapat, pagkatapos yung banlawan, tuyuin niyo yung sasakyan. Okay? So, ito ang pangtuyo natin guys. Para siyang plastic ang feeling. Tsaka maganda to guys kasi mabilis lang siyang tuyuin kapag ito gamit. Yan. Diba? Ganyan-ganyan mo lang. Para na siyang ano, para niya ina-absorb yung tubig. Para doon makita nyo talaga yung kintab ng sasakyan guys. Oo, nakaka-relax talaga guys pag naglilinis ako ng sasakyan eh. Ano yun? Ako lang ba? <laughs> Ako lang ba nag-i-enjoy maglinis? Ewan ko eh. Okay na ba yung ganyang kintab guys? You know. <laughs> Kintab, no? Ayan guys, so lumalabas na yung kintab niya. Oh. Diba? Kaya napaka-importante talaga tutuyuin yan guys. Para lumabas yung kintab. Tsaka din, yun nga, para hindi siya magkaroon ng mga spots. Okay, tapos na tayo magpunas guys. So ilalabas natin siya dun sa arawan para naman matuyong mabuti at ma-appreciate natin yung kintab niya. Tara!
Tignan nyo naman yung kintab ng kotse natin guys. Oh, ang pogi.
Nice.
Diba? Poging-poging kotse natin guys. So, bagong ligo. Diba? Kintab, no? Ganda. Okay. So, ngayon, tatapusin naman natin to. Yan. Tapusin natin yung mga mats. Siyempre, kailangan din i-brush yan eh. Okay. At doon nagtatapos ang car wash natin guys. Maglilinis lang din ako konti ng garahe, no? Pero yun, di ba? So nakalinis tayo ng kotse. Ready na ulit. Ready na ulit. Kintab, oh. Peace.